Mga kwa ito, naga, may mga gurang nakabado ng lang gagayon. Tapos, basta ga magibaray ligid dyan to.
May ko sa Jared, ugma paligaw man kami ugma. Alas dos, ito sila magakuan sa pa plaza.
Ayun oh.
Ang gusto ko.
Sa Jared, hindi. Basta, basta ito sa plaza kami bang alas dos.
Iyan natin sa costume ni Jared.
Da pa man pigi order ko pa sa nangani.
Ay, sa ano pala, sa ano pala ni Kadto?
Pagbudoy-budoyon mo man kali mo mag-reply.
Pinili ko sa Batman ning.
Oh, di man na ano tulos. Nalingwan ko.
Burod. Burod mag-reply.
Tita, ang pinili ko sa black ning ning, ning Batman.
Para mo nang nalingwan ko.
Hindi ko na taas black sa mga yun.
Batman ki Jared. Nang kados man na itong Spider-Man. Sika pay ano. So ano ko?
Nakataan yung kain ka mo kwa.
Ayo.
Sako ka.
Yeah.
Kaya nito na.
Garaw niyo ro.
Ate, susada baso mo pinasa.
Ano naman?
Na naman.
Ni Tito Mamar.
Dapat kasi wag niyo yung gagamitin.
Di man pinag, pinag, nagugas siya kina pinagpashot kaplanggana
Pag ang kantil.
Tudayan ko ang para garamit ninyo.
pusa.
Nya ka mga clumsy ninyo. Di pa sa pirma.
Tayong pula, pan.
Kata katanga-tanga ni kan mga kasi de.
Anong pula?
Tay buro barabad bagayan sa itaas.
Blade sa regla. Panong puti. Blade.
Ya kakabwisit. Talwas pati ako.
Tagtaytal.
Nag-iingatan ko man kato pag ako nagugas.
Kain la na?
Eh.
Kamala namin Tatabi ninang.
Mm, ko ni ka din ko di man.
Junior ko anang lana.
Tara, luto na, taka lollipop na.
Tara.
Iguang sibuyas man saan kikilis ng daday ba?
Si Junior.
No.
Ayaw.
Ay, may lana?
Kada
Asay.
Ayo.
Da man la na ma? Bai na ma?
Ah, asay ka lana. Ako prinitos na kayo nanulaw-law.
Mm, nababad trip na naman ako sa inyong duwa.
Tanga.
Labi na naman ka mga kwa, pasaway.
Daan naman sa kwarta ko.
Panyong pula, panyong pula.
Nakita mo ikinasta nang sa parcel. Niki-delete na nag-order ng kuwan.
Guro order naman sa palang kwarta.
Sapatos.
may kwarta ko.
Hangga to.
Ayan!
Dagdagan ko.
Ika, natipuan ba ya ito si ate? Panyong buto. Panyong lubot, panyong lubot.
Puro pala
Ay, baga may biscuit sa ate. Ako balo ng yugma.
Panyong pula, panyong
Yung mga biscuit, balo ng yugma.
pan.
Nagabalon ka magmama.
Ta!
Di apo alas dos magali kami.
Ta! Ta!
Apon, alas dos.
Ta!
Hmm, tawan ko na sanay kang pamasahe.
Ta! Ta!
Ah, di ba ka? Ang dala pati isama ma ibang kwarta.
Kadi man kayang kidilin man kadi labi man ko.
Yan! Yan!
Ika magpaligaw oh.
Nya. Nya.
Nag-order ka ano siya, Mita?
Ano yun nasa order ba ya?
Ate, kita mo.
Uy.
Orange.
Kaiya na.
Yellow.
Lab, wala raw.
Orange.
Ugma.
Akala ko baga, agpapakadto magabot. Nagabot kanina.
Uy, ubak nga ito ngayon magakuha niya so order niya.
Payong pula! Payong pula!
Alam mo nagabot kanina.
Nya padara si papa mo.
Hindi nga ni magpadara.
Ano? Una din sum...
Kung magpadara, sabi mo sa akin na sana isinta. Ako na sana magwa, mag si mama na, ataon ko na sana si mama kung pira ipadara. Ito nga na, hindi na ako magpa-cash in.
Cash out.
Ito, sabi mo pag baklan mo akong kutsum.
Gawin durat.
Ano?
Baklan mo akong kutsum.
Durat!
Ata in-order ko pa nga ni, da pa man mga kwa.
Oh. Ano kanina pa?
Sa susunod na Sabado ko pa katumas dadara di.
Ano mas? Uminitan ko pa ano? Eh, pinagilid na kanina pa ni ate.
Nagsagang na ka mo?
Pizza, pizza onse, pizza onse kang kuanin ra.
Ano yung sapatos mo kani?
Christmas party.
Nanonoy?
Oo, iko-costume ka to ninra.